Akala mo ba pagmamahal yon? Pero bakit parang ikaw na lang palagi ang may mali? Minsan sweet siya. Minsan cold. Minsan parang ikaw lang ang may effort. Ito ba ang tunay na pag-ibig? O isang larong puno ng manipulasyon? Welcome sa Isip Lab. Dito, binubuksan natin ang mga mata sa psychological tricks na ginagamit sa relasyon. Bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga videos na tumatalakay sa dark psychology, emotional control, at mental manipulation, subscribe ka na sa Isip Lab at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga truth bombs na dapat mo talagang marinig. Ngayon, pag-uusapan natin ang dating manipulation. Warning, after ng video na to, baka ma-realize mong hindi pala healthy ang relasyon mo. Ang dating manipulation ay ang sadyang paggamit ng emotional control para kontrolin ang desisyon, damdamin, at kilos ng isang partner. Hindi ito obvious tulad ng physical abuse, pero masama pa rin. Ginagamit ito ng mga taong gustong manalo sa relasyon, kahit masira ka pa. Maraming anyo ang manipulation. Gaslighting. Love bombing. Silent treatment. Guilt tripping. Minsan sobrang sweet siya sa umpisa. Pero biglang nagiging malamig. O yung tipong ikaw ang laging may kasalanan kahit siya ang mali. Pamilyar ba? Mga uri ng manipulation techniques. Gaslighting. Sinabi mong nasaktan ka, pero ang sagot niya, ang O A mo naman. Ginagawa kang parang baliw para pagdudahan mo ang sarili mong nararamdaman. Love bombing. Sa simula, para kang prinsipe. Nagsisend ng photos, sweet messages, puro pangako. Pero after ilang weeks, bigla kang sinisisi. Kinokontrol ka. Nilalayo sa mga kaibigan. Apeksyon na may kapalit, yan ang love bombing. Silent treatment. Di siya galit. Pero ayaw ka rin kausapin. Tahimik lang. Ito ang emotional punishment disguised as space. Guilt tripping at playing victim. Pag sinabi mong nasaktan ako sa ginawa mo, ang sagot niya, so ako na naman ang masama. Hindi niya inaayos ang mali niya, ginagawan ka pa niya ng kasalanan sa nararamdaman mo. Isolation. Ayaw niyang makasama mo ang pamilya mo. Ayaw niya sa tropa mo. Unti-unting pinuputol niya ang koneksyon mo sa mundo, para siya lang ang meron ka. Bakit ka nahuhulog sa manipulative person? Hindi dahil mahina ka. Hindi ka tanga. Minsan, magaling lang talaga silang magtago ng tunay na kulay. May mga dahilan kung bakit tayo nagiging vulnerable. Mababa ang self-esteem. Galing sa broken family. Desperado sa affection. Takot maiwan.
Kapag may emotional gap ka, madaling mapuno iyan ng sweet lies. Kaya mahalaga ang self-awareness para hindi ka mapasok sa lason na relasyon. Paano malabanan ang dating manipulation? Set boundaries. Walang masama sa pagsasabi ng, "Di ako comfortable dyan." Kung ayaw niyang irespeto yon, tanungin mo, respeto ba talaga yan? Validate your emotions. Kung nasaktan ka, may dahilan. Hindi ka O A. Hindi ka emotional, tao ka. Keep a support system. Kausapin ang tropa, ang pamilya, o kahit counselor. Minsan, third-party perspective ang kailangan. Document red flags. Lalo na kung may gaslighting. Isulat mo yung nangyayari. Hindi para mang-blackmail, kundi para maalala mong may pattern siya. Walk away if needed. Hindi mo responsibilidad ayusin ang taong sinadyang sirain ka. Ang tunay na pagmamahal, hindi laro. Kung kailangan mong aralin ang kilos niya para maintindihan ka niya. Mahal ka ba talaga niya? O ginagamit ka lang niya? Dito sa Isip Lab, hindi tayo nagpapaloko. Pinag-aaralan natin ang mundo ng isip at damdamin. Kung gusto mong mas maging aware, mas maging matatag, at mas hindi nagpapaloko, subscribe ka na at i-like ang video kung nakarelate ka. I-share mo to sa kaibigan mong baka nakakalimutan na ang tunay niyang halaga. Ang pagmamahal ay dapat nagpapalakas, hindi nagpapalugmok.